Nagbabala si Cebu City Mayor Mike Rama sa mga congested o masisikip na barangay sa lungsod. Hindi na siya magbibigay ng ayuda kapag hindi nasolusyonan ang kanilang problema sa sunog. Live na magbabalita si Dale Israel ng One News Cebu. Dale, bakit nagbigay ng ganito ngang ultimatum si Mayor Mike Rama sa mga barangay?
Maayong udto, Cheryl. Ganito kasi yung nangyari sa sunog. Nagsimula yung sunog nga 1:46 Lunes na madaling araw at umabot sa fourth alarm mga isang oras na magsimula ang sunog. 4 na oras ang lumipas bago na kontrol ang apoy at mag alas 5 na ng umaga bago tuluyang naapula ang sunog. Ang dahilan kasi, isa sa mga problema ng bombero sa pagresponde sa sunog ay dahil walang access road ang komunidad. Kinakailangan pa ng mga bombero na magdugtong-dugtong ng mga fire hose kasi hindi makakapasok ang mismong fire truck sa sentro ng sitio Santa Lucia. Dikit-dikit din ang bahay at karamihan ay gawa sa light materials. Cheryl?
Pero dito sa mga nasunugan, may naibigay na bang tulong yung mga otoridad?
Cheryl, ang binigay muna ng Cebu City Local Government Unit ay mga pagkain, tubig at may pinaplano din sila, may pinapangako din silang tulong na pinansyal pero hindi pa in-announce kung ano ba magkano ang ibibigay sa mga nasunugan. Cheryl?
Alright, maraming salamat, Dale Israel ng One News Cebu.